Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twelve, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ng mga Hari, chapter five, verses fourteen to seventeen. Noong mga araw na iyon, si Naaman ay lumusong sa ilog Jordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo, nanauli sa dati ang kanyang katawan. At kuminis mula sa keto ang kanyang balat, tulad ng balat ng sanggol. Si Naaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, "Ngayoy napatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel. Narito, pagdamutan ninyo itong maliit kong nakayanan." Ngunit sinabi ni Eliseo, "Buhay ang Panginoong Diyos na aking pinaglilingkuran. Hindi ako tumatanggap kahit ano." Pinilit siya ni Naaman, ngunit nagpakatanggi-tanggi siya. Dahil dito, sinabi ni Naaman, "Kung ayaw ninyo itong tanggapin, maaari po bang kargahan ko ng lupa rito ang dalawa kong kabayo? Mula ngayon, hindi na ako maghahandog sa ibang Diyos maliban sa Panginoon." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, at ngayong linggong ito ay atin ding ginugunita ang tinatawag nating Indigenous People Sunday uh, at Extreme Poverty Sunday, kung saan um, nawa no, magkaroon din talaga ng uh, batas uh, na magproprotekta sa ating mga indigenous people, yung mga I P, nang sa ganon ay sila din ay magkaroon din ng mapayapang pamumuhay at hindi yung sila ay pinalalayas sa mga ancestral domain nila o mga tirahan nila. Kaya sama natin sila sa ating intensyon, no? Ipagdasal natin na magkaroon talaga ng isang malinaw na uh, panuntunan upang sila po ay patuloy na maprotektahan. Mahirap po yung sila ay pinahaalis sa kanilang mga tirahan tapos magpapagala-gala dito sa kapatagan o sa syudad, tapos maghihirap ang kanilang pamumuhay.
Sa ating pong unang pagbasa sa Aklat ng Mga Hari, narinig natin ang pagpapagaling kay Naaman na isang Syrian commander na nagkaroon ng sakit na ketong at siya po ay uh, tinulungan ng Panginoon sa pamamagitan ni Eliseo, no, dating ang isang propeta, at doon ibinigay sa kanya mula sa Panginoon yung instructions kung ano ang kanyang gagawin, at nang siya nga ay lumusong sa tubig, naging napakakinis, no, ng kanyang balat at gumaling na ang kanyang ketong. At dahil doon sa kanyang naranasan ay sinabi niya na wala nang ibang Diyos maliban sa Panginoon ang kanyang sasambahin. Kaya kung tutuusin po, no, yung mga nararanasan nating mga hirap, uh, hindi yan naririyan para lamang mag- magpahirap sa atin, kundi yung mga paghihirap natin, yan ang nagiging daan upang mas makilala natin ang tunay na Diyos, ang tunay na dapat nating sinasamba. Uh, walang anuman sa o anumang material na bagay sa mundong ito ang makakatugon sa lahat ng ating pangangailangan. O pwedeng pansamantala, pwede kang maging masaya sa mga material na bagay, sa mga nakukuha mo, sa mga uh, naipupundar mo, no? Pero minsan pag dumarating yung, yung katotohanan, di ba, na kapag nagkasakit ka, kahit anong dami ng pera mo, wala yan magagawa para madugtungan ang buhay mo. Bagamat, no, pwedeng sabihin uh, nagtatagal ang buhay natin, pero yan ay nasa kamay ng Panginoon. Kung gusto niyang mabuhay ka ng isang libong daang taon, mabubuhay ka. Pero yung katotohanan na hindi ang pera natin ang magpapahaba ng buhay natin. At hindi ang mga kayamanan sa mundong ito ang magbibigay sa atin ng mga hinahanap natin na magpapaligaya sa atin. Kundi nawa sa isang, isang araw ay talagang masumpungan din natin sa pamamagitan ng mga karanasan natin sa buhay kung sino nga ba talaga ang tunay na Diyos, ang tunay na Panginoon ng buhay natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.